Karagdagan pa nating mga balita, pakinggan naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Nagsagawa ng pagdinig ang Committee on Peace and Order and Public Safety ng Sangguniang Panlalawigan ng Batangas kaugnay sa pagpapaigting at pagpapalawig sa kampanya ng lalawigan pagdating sa pagsugpo sa mga iligal na gawain, lalo't higit sa problema sa usapin kontra iligal na droga. Layunin ng hearing na magkaroon ng maayos na ugnayan sa pagitan ng iba't ibang law enforcement agencies ng pamahalaan at kung paano makakapagbigay ng tulong at uh, suporta ang ehekutibo at lehislatibong sangay ng pamahalaang panlalawigan ng Batangas sa pangunguna ni Vice Governor Mark Leviste at ng Committee on Peace and Order and Public Safety Chairperson third District Board Member Alfredo Corona. Nagpahayag ang Sangguniang Panlalawigan na handa sila na bumuo ng anumang legislative measures para matugunan ang ilang suliranin sa illegal na droga. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.